Hala mga katropang E T V, nakita niyo ba nakikita ko? Habang naglilinis ako sa isda na gagawin ko sana kilawin, may napansin akong gumagalaw na kulay puti sa bituka ng isda na gagawin ko sanang kilawin. At kasi hindi ko alam kung anong klase na lang ito, kung ito ba'y uod or kaya bulati. So kinuha ko at tingnan nyo mga katropang E T V, talagang gumagalaw talaga siya. So kaya mga hilig sa mga kilawin dyan ay talagang linisan niyo talaga na mabuti yung bituka ng isda. Kasi di natin alam kung anong nasa ilalim yan, anong sa laman ng bituka ng isda diyan. O kayong mga mahilig kumain ng mga bituka ng isda, talagang mag-ingat na lang tayo kasi di natin alam kung anong klase ito. Tingnan nyo, you know, you know, gumagalaw talaga siya. At talagang hindi ko masasabi na ito yung uod kasi tingnan nyo naman, medyo mahaba siya at tingnan nyo yung pinakadulo ng buntot niya. Napakaliit ng dulo ng buntot niya. Kaya di ko masasabi na ito'y uod. At talagang napakahilig ko pa naman sana sa kilawang isda. Pero sa nakita ko ngayon, iwan ko lang kung maganahan pa ba tayong magkilaw ng isda.